Alam mo ba na si Lolita ang may pinakamataas na win rate sa higher rank ngayon season? Galing ito mismo sa website ng Mobile Legends kaya masasabi ko na ito ay legit. Malaking bagay ang kanyang second skill kung saan magpapalabas ito ng shield na nagre-reflect ng mga incoming range basic attacks at mga projectiles kung saan nakatutok ang kanyang shield. Mabisa ito na pang-counter lalo na sa mga marksman katulad nila Nathan, 1-1, Moskov, Mia at Claude. Ang passive nito ay bawat 5 seconds, magbibigay ito ng shield sa iyong teammates na malapit sa iyo at kaya nito mag-stack ng tatlong beses sa loob ng 30 seconds. Ang first skill nito ay magdadash ito patungo sa iyong target at ang kanyang susunod na basic attack sa loob ng 4 seconds ay magbibigay ng stun at 300 plus 115 physical damage at double ito kung sa mga minions. At para sa kanyang ultimate, magcha-charge ito ng 2 seconds, at ma-slow lahat ng kalaban na nasa loob ng kanyang fan-shaped na ultimate. Pagkatapos nito mag-charge or na-interrupt ito, ibabagsak ni Lolita ang kanyang hammer na magbibigay ng stun, depende pa ito sa tagal ng iyong pag-charge. Gamitin mo ang emblem na tank para sa additional 500 HP, plus 10 hybrid defense at plus 4 na HP regen. Agility para sa additional movement speed, Tenacity kung saan kapag bumaba ang iyong HP below 50% ay madadagdagan ang iyong physical at magic defense by 15, at Concussive Blast kung saan after ng iyong basic attack ay magde-deal ka ng 100 magic damage sa mga kalaban na malapit sa iyo plus 7 total HP at may cooldown na 15 seconds. Samahan mo ng mga items na ito. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.